Hindi na bago sa atin ang usapin ng pang-aabuso sa mga kabataan. Nitong pandemya, tumaas nga ang kaso ng OSEC sa bansa. Kasabay nito, iniluwal din ng pandemya ang panibagong problema. Minsan na nating binigyan ng mukha ang usapin ng online sexual exploitation of children sa Pilipinas. Dito nga nalaman natin na ang krimen nangyayari sa apat na sulok ng tahanan. Hindi malayo sa usaping ito, isiniwalat sa Senado ang sinasabing talamak na bentahan ng mga malalaswang larawan at video. Ang nagkakalakal sa sariling katawan, mismong mga estudyante raw na gustong matustusan ang pangangailangan sa distance learning. Ayon sa Philippines Against Child Trafficking, talamak ang bentahan nito sa social networking sites gaya ng Facebook.
Kung gusto mong pumasok muna doon sa may mga group chats, you have to pay an amount of 100 and to 150 pesos. And then, kapag nag-send na sila ng mga videos, another payment ito. So talagang malaki yung kita nila. Depende doon sa admin kung magkano yung gusto niyang i-presyo.
Sa bawat package, nasa 10 nude photos ang laman. Naglalaro sa 500 hanggang 1,000 ang bentahan nito. Bilang tugon sa problema, inatasan ni Pangulong Rodrigo Duterte ngayon ang National Telecommunications Commission na patawan ng sanksyon sa mga internet service providers. Ito'y dahil sa hindi pagsunod sa RA 9775 o Anti-Child Pornography Act. Minamandato kasi ang mga internet service provider na kaagad ipaalam sa mga otoridad na ginagamit para sa child pornography ang kanilang serbisyo at kaagad na mai-block ang access sa mga malalaswa at mapang-abusong material. Ang hakbang na to makatutulong daw lalo't mahirap na mai-report ang ganitong uri ng gawain na nangyayari sa private group at group chats.
Alam natin na it is only the internet service providers ang merong access at merong kakayahan para i-block ito. And of course, kailangan i-regulate ito talaga ng NTC.
Naniniwala rin sila na dapat makatuwang ang social networking sites sa pag-block ng access dito at baguhin at higpitan nito ang community standards lalo na sa Facebook. Safe space para sa lahat, online man o physical. Ito nga ang dapat tiyakin ng pamahalaan. Kailangan ng mas mahigpit na patakaran at ngipin ng batas para ang mga kabataan matiyak na ligtas. Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.